Okay, so paano nga ba natin mapagtatagumpayan ang takot at maranasan natin yung adventure at supernatural na buhay? May tatlo tayong point. Una, decide not to fear. Pangalawa, trust God's protection. At pangatlo, rest in His love. So una, decide not to fear. Magdesisyon ka na hindi mo paiiralin ang takot. Alam mo, para ka makawala sa takot, kailangan mo muna itong pagdesisyonan. Parang sinasabi mo, obvious naman, syempre, talagang ganun, ano, kailangan mo mag-decide. Pero kaibigan, alalahanin mo ito. Ito yung katotohanan. Maraming tao ang hindi dumating sa punto na sila talaga ay nag-decide. Ito na ang araw. Hindi na ako papaalipin sa bondage na ito. Ito na ang araw na tatalikuran ko na ito at di na ulit babalikan. Sisiguraduhin ko na sa tulong ng Diyos ay gagawin ko na ng walang takot ang mga bagay na pinapagawa niya sa akin. Kaibigan, mag-decide kang huwag matakot kasi hindi ka iiwan ng Diyos kapag sumabay ka sa Kanya sa journey na ito. Sabi sa Hebreo 13:5-6, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Kaya't buong tapang nating masasabi, ang Panginoon ang tumutulong sa akin. Hindi ako matatakot. Ano ang magagawa sa akin ng tao? Alam mo, pag nabasa mo itong talata na ito sa iyong conversation time kay Lord, naku, grabe. Ang sarap. Marirealize mo na sinasabi sa iyo ng Diyos na, anak, di kita iiwan, ni pababayaan. So ikaw naman, mae-excite ka. Sasabihin mo sa iyong application, o I will. Mula ngayon, hindi na ako matatakot. At yun talaga ang sinasabi sa talata. In fact, sa English translation nitong verse na ito, ang sabi, I will not be afraid. What can mere mortals do to me? Kaibigan, hindi ko alam ang kinakatakutan mo o pinag-aalala mo. Pero kaya sinasabi ng Diyos sa talata na ito na hindi ka niya pababayaan at hindi ka iiwan ay para i-apply mo sa buhay mo na magdesisyon na ngayon. Mula ngayon, I will not fear. Hanggang dito na lang ito. Pagod na akong hindi magawa ang tama. Pagod na akong magtago. Pagod na akong tumakas sa responsibilities. Ngayon na ang katapusan nito. I will not fear. Alam mo, si David, ganun din ang application niya. Dahil alam niya na kasama niya ang Diyos, sabi niya, Psalms 118:6, kasama ko ang Panginoon, kaya hindi ako matatakot. Ano magagawa ng tao sa akin? <laughs> Wow! Sabi sa Hebrews 13, hindi ako matatakot. Sabi ni David, hindi ako matatakot. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, ang pagkatakot at hindi pagkatakot ay isang act of will. Ito ay pagdidesisyonan mo. Kagaya ng pagdidesisyon mo kung magpapatawad ba ako o hindi. Act of will.
Magpapatuloy ba ako o susuko? Ako feel. Susunod ba ako sa Diyos o magpapadala ako sa pressure ng mundo? Magsisimula ba ako ngayon o ipagpapaliban ko na naman? Papanatilihin ko ba ang negative mindset o pipiliin ko magtiwala sa Diyos? Magpapakatatag ba ako o magpapadala sa takot? Hihingi ba ako ng tawad at aaminin ko ang kasalanan ko o papairalin ko ang aking ego? Ako feel. Kailangan mo mag-decide. Hindi ito biglang mangyayari na lang. Magiging blessing ba ako sa iba o iisipin ko lang ang sarili ko? Kaibigan, ang lahat ng ito ay dinidesisyonan. Huwag ka matakot na gawin ang tama. The same thing din. Matatakot ba ako o hindi? Kaibigan, decide not to fear. Nakakalungkot kasi may mga tao nag-aantay na lang na tamaan sila ng kidlat para maglahong parang bula ang takot. O ang iba nag-aantay ng kakaibang pakiramdam o himala sa kanyang sarili na bigla niya mararamdaman na matapang na matapang na siya. Tapos sinasabi nila, magagawa ko din yan, antay-antay lang. Balang araw, hindi na ako matatakot. Mali, kaibigan. Alalahanin mo ito na ang Diyos ay laging andyan sa tabi mo, hindi umaalis. At naghahantay siya na magdesisyon ka at ihakbang mo ang iyong paa. Ikaw ang hahakbang at hindi ang Diyos. Hindi din ako pwedeng humakbang para sa iyo, kundi ikaw ang gagawa ng desisyon na yan. Ikaw ang mamimili. Magtitiwala ba ako sa Diyos o hahayaan mo na na ang circumstances mo at ang ibang tao ang mag-dominate sa'yo? Kaibigan, it's your choice. It's up to you. But I suggest, decide not to fear. Ito yung importansya ng ating conversation time. Step 1, babasahin natin ang salita ng Diyos. Step 2, isusulat natin ang ating pagkaintindi sa talata. At step 3, magdi-decide tayo ng ating I will o ano ang ating gagawin. Pagtapos mo ito isulat, ay ibabahagi mo sa iyong kapatiran sa discipleship group chat nyo. Bakit? Kasi parang sinasabi mo sa kanila, ito ang aking gagawin o I will. Accountable ako sa inyo. Ito ang aking napagdesisyonan na sundin sa Diyos. Tulungan ninyo ako na magawa ko ito at ipinalangin nyo din ako. Imagine mo ito, anong mangyayari sa atin na community ng WOTG kung araw-araw nagdi-decide tayo na hindi matakot at gawin ang pinapagawa ng Diyos. Magiging mas matapang tayo sa pagpapahayag ng kaligtasan. Tama ba? Walang magsasabi na hindi pa ako marunong, hindi ko pa kaya. Grabe, wala nang magsasabi ng ganun. Kung magdi-decide tayo na huwag matakot. Kasi sabi ng Diyos, hindi niya tayo iiwan o pababayaan man. Kaya wala nang excuse. Ini-imagine ko mas maraming buhay ang mababago. Mas magiging matibay ang pagtutulungan at accountability natin sa isa't isa.
Walang mahihiyang magbahagi ng kanilang conversation time sa Diyos. Ang bawat isa, hindi mahihiyang humingi ng tulong, magtapat ng struggles at magpalakas ng loob ng iba. Ini-imagine ko kung lahat tayo magdi-decide na huwag matakot, mas maraming gawain ang magagawa natin para sa kaharian ng Diyos. Ini-imagine ko na mas magiging exciting ang buhay ng bawat isa dahil dumadaan sila sa supernatural adventure ng buhay na kasama ang Diyos. Bakit? Kasi every time na humahakbang ka na may tapang, tinatanggal mo yung takot, ay mararanasan mo yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo. Ini-imagine ko pag nag-decide tayo na huwag matakot, magkakaroon tayo ng mas matibay na discipleship culture. Wala na yung magsasabi na ayoko muna mag-lead kasi baka ganito, baka ganoon. No, hindi ka na makakarinig ng ganito. Ang bawat isa ay hindi na matatakot mag-disciple, mag-train at magpasa ng natututunan niya sa iba. Kaya mas dadami ang mga ginagawang alagad na gumagawa din ng alagad. Kaibigan, kapag nag-decide ka ngayon na hindi matakot dahil hindi ka pababayaan ng Diyos, ay mas lalakas ang loob mo sa pagharap sa pagsubok. Hindi ka madaling madidiscourage, kundi magpapatuloy ka pa din kahit may struggles dahil alam mo kasama mo ang Diyos. Kaibigan, alalahanin mo ito na kaya ka nananatili sa takot ngayon ay dahil pinagdesisyonan mo din ito dati pa at hindi mo lang napapansin. Kasi nga, hindi mo naman sasabihin na matatakot ako ngayon. Hindi, hindi mo yan sasabihin. Pero sa sarili mo, nag-decide ka na na matakot. So, in the same way, kung gusto mo makaalis dyan, makalampas ka dyan sa takot na yan, ay kailangan mo ding magdesisyon na huwag matakot. Gaya ng ginawa nila David. Kaibigan, kapag inatake ka ng takot, huwag mo hayaang siya ang maging authority mo. Pwede ka niyang atakihin, pero kung ano magiging desisyon mo sa pag-atake niya, ay yun din ang kalalabasan ng iyong buhay. Kaibigan, alalahanin mo ang isang sitwasyon na nag-respond ka ng pagkatakot at hindi pagsunod sa Diyos. Tingnan mo, ano nangyari? Tapos, tanungin mo yung sarili mo ngayon, kung nananampalataya ba ako noon na ang Diyos ay kasama ko at hindi ako iiwan, ay gagawin ko pa din ba ang ginawa ko dahil natakot ako? Hahayaan mo ba na ma-overcome ng takot ang buhay mo? No way! Di ba? Kasi alam mo na ang naging consequence. Kasi kung nagtiwala ka na na kasama mo ang Diyos noon pa, ikaw ay naging kalmado lang, confident, relax. Bakit? Kasi alam mo ang Diyos ay nasa likod mo lang. Kaibigan, gagawing miserable ang buhay mo ng takot. Yung defeat at purposelessness ang gusto ng dyablo na maging testimony ng mga Kristiyano. Pero syempre, huwag tayong papayag. Gagamitin kasi ng dyablo ang fear para ma-immobilize ka niya.
Alam mo, doon sa parable ng Matthew 25, yung master maglalakbay sa malayong lugar. Nag-iwan siya ng pera sa kanyang mga alipin. Tapos, nagbilin siya na ipangalakal ang mga pera para tumubo o dumami. Yung una at pangalawang alipin, naku, nag-invest agad. Tinrabaho ang pera na pinagkatiwala sa kanila. Kaya lang yung pangatlong alipin, tinago yung pera, di man lang ginalaw. Hindi nag-take ng risk na gamitin at palaguin. Now, bumalik ang master. At yung unang dalawang alipin ay ibinalik ang pera sa master na merong tubo. Tuwang-tuwa ang master. Kinommend niya yung dalawang alipin. Pero dun sa pangatlong alipin, naku, nagalit siya. Kasi hindi tumubo ang perang pinagkatiwala niya sa kanila. At nung tinanong niya ito, alam mo, sabi nung alipin, Matthew 25:25, natakot po ako, kaya't ibinaong ko sa lupa ang inyong salaping ginto. Heto na po ang inyong salapi. Anong reason bakit hindi sinunod ng alipin ang kanyang master na ipangalakal ang salapi na pinagkatiwala sa kanya? Sabi niya, natakot po ako. Kaibigan, ang takot ang magpaparalyze sa'yo. Takot ang magtutulak sa'yo para magrebelde sa Diyos. Takot ang magpe-prevent sa'yo na ma-experience mo ang adventure ng supernatural na buhay kasama ang Diyos. Kaya pag sinabi sa'yo ng Diyos na magturo ka sa Sunday school, huwag mo sabihin, natatakot po ako kasi baka magkamali ako. Huwag! Mali, kaibigan. Huwag kang matakot kasi the fact na binigyan ka ng responsibility ng Diyos ay ang ibig sabihin nun ay kaya mo at tutulungan ka niya. Pag sinabi ng Diyos sa'yo, gamitin mo ang iyong talent sa pagkanta para sa Diyos. Huwag mo sabihin, natakot po ako kasi baka magkamali at mapahiya ako sa audition. Pag sinabi ng Diyos sa'yo na manguna sa isang discipleship group, huwag mo sabihin, natatakot po ako kasi baka hindi ko masagot ang mga tanong nila. Pag sinabi ng Diyos sa'yo na magbahagi ka ng kaligtasan sa iyong kaibigan, huwag mo sabihin, natatakot po ako kasi baka hindi niya ako pakinggan o pagtawanan niya ako. Pag sinabi ng Diyos sa'yo na sumali ka sa discipleship group, huwag mo sabihin, natatakot po ako kasi baka pagsalitain ako doon, mahiyain po ako eh. Pag sinabi ng Diyos sa'yo na humingi ng tawad at makipag-ayos, huwag mo sabihin, natatakot po ako kasi baka hindi niya ako patawarin. Pag sinabi ng Diyos sa'yo na magbigay at maging bukas palad, huwag mo sabihin, natatakot po ako kasi baka ako naman ang kapusin. Kaibigan, di ko alam kung anong pinapagawa sa'yo ng Diyos, pero huwag mo sabihin, natatakot po ako. Kundi, ngayon na ang panahon. Decide not to fear. Sabi ni William Gurnall, we fear men so much because we fear God so little.